Yan mga idol. Tingnan natin yung uh, rabbit natin dito. Pinakawalan lang natin siya dito para malaya siya. Makakain siya ng mga damo dito, mga halaman. Oh, ayun siya oh. Oh. Yun yung ating rabbit. Hoy, oh. Tatago ka dyan ha. Oh, ayan siya. Oh. Ayos yung ginawa niyang bahay-bahay doon ha. Ayan. Sa ilalim siya ng mga tanglad. Halika dito. My friend. Come here. How are you? Oh, ayan siya oh. Oh. Sarap na higa niya dyan oh. Yung ating alagang rabbit oh. My friend. Oh, don't be shy. Hmm. Ginagawa mo? Saan ka na ba? Grabe yung bahay mo rito ah. May hukay ka na talaga. Ayun oh. Grabe yung hukay yung ginawa niya oh. Oh. Yan yung uh, kinatawag na local New Zealand. Ah, uh, local New Zealand lang yung lahi niya. Hindi siya red eyes. Ah. Oh, nahihiya pa siya eh. Tumatakbo. So, yun lang. Yung ating uh, alagang rabbit dito. Ayan siya oh. Ano? Kumusta ka dyan? Busog ka ba dyan? Solve? Hmm, alright. Oh. Happy? Happy ka dyan? Oh. Halika rito. <laughs> Ang tumakbo. Ayun na. Tumakbo na dun. Oh, ayan siya oh. Yung ating rabbit. Hmm. Huwag na mahiya. Masyado ka mahiyain sa camera. Ayun oh. Oh. Balik na siya doon sa bahay niya. Oh. Ayan siya. Diyan siya nagpabahay oh. So, yun lang. Mga idol. Yung ating alagang rabbit. Bale, isang piraso pa lang yan eh. Ah, binilhan ko pala siya ng ano, ng partner niya na lalaki. Eh, hindi pa dumarating eh. Baka mga Wednesday, andito na yung kapartner niya na ano. Darating na dito yung partner niya na lalaki. Yan. Dadami na yan sila rito. Na my friend. Oh, sige, hanggang dito lang muna. Hanggang dito lang muna mga idol. Yung uh, video natin sa ating alagang rabbit. Right? Alright.